So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, pa uwi tayo sa bahay. Dahil galing tayo ng duty.
Kaya sa
Saan po? Ah, two fifty lang yan, sir.
Dito kayo galing.
two hundred lang ba?
Di, blue ang kayo, ibang kulay ba yan? Ano ba ibang kulay?
Ah. May ano ito? Ah, dilaw.
Meron ng blue. Ayun yung green oh.
Local yan, boss eh.
Facebook pala yan ah.
Local to. White. Black, black.
Okay, no.
Yung puti na ano, ano ito?
Hindi, wag na yan. Sige, tara, puti.
Walang barya, sir. Walang, walang barya.
Wala eh.
Hindi kasya. Oo, nakasukli kasi ako kanina ng ano, one thousand.
Yun.
Yeah.
Okay.
Thank you. Thank you, sir.
Okay mo ba?
Suotin mo na? Ay, check mo. Nine, two.
Uh, magandang gabi sa ating lahat mga kapatid sa Islam. Sa posting pala posting. Sa posto pala tayo ngayon, nagbabantay. Uh, alhamdulillah, palagi natin pasalamatan si Allah sa mga biyaya na tinatamasa natin at tatamasa, tatamasain pa lang natin, no? Ito man ay malaki o maliit. Kung ano yung meron tayo ay kinakailangan natin uh, maging kontento sa ating sarili. Uh, kung bibilangin natin ang mga biyaya sa atin ng Allah ay hindi natin mabibilang, no? Kaya bilang isang tao, bilang isang alipin ng Allah, ang pinakamalaking uh, biyaya o ni'mah ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin dito sa mundo ay yung ang ating relihiyon ay Islam, no? Dahil kung ang isang tao ay mayaman ka, marami kang ari-arian dito sa mundo, lahat ng bagay ay nasa sa atin. Pero kung iba ang relihiyon mo, hindi Islam, ay walang kwenta yung relihiyon, ay walang kwenta yung kayamanan natin. Sapagkat pagdating natin sa kabilang buhay, ay hindi naman itatanong sa atin kung mayaman tayo o mahirap tayo. Itatanong sa atin kung uh, ginawa natin yung mga ginawa natin na kabutihan o uh, masama. Kung tayo ay sumunod sa Allah, ginawa natin yung kaniyang mga ipinag-uutos, no? Sinunod natin, tinanggap natin ang sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun yung mga itatanong na sa atin, no? Uh, kabilang sa mga itatanong sa isang tao sa kanyang libingan ay yung man rabbuka, sino ang uh, Panginoon. Kaya bilang isang tao ay malaking uh, papasalamat natin kay Allah na kilala, kilala natin kung ano yung tunay, kung sino ang dapat natin sambahin, no? Di kagaya ng ibang tao na nagkaklaro.
So ayun, alhamdulillah, naka pagsara na tayo ng pwesto. At magtatapon tayo ng basura. Basura sa mga plastic. So yun, hanggang dito na lang yung ating video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.